Ang surprise na bibili natin ay fifty-five inches na T V.
Wow! Maganda siya. Dito ka kadilag ka para makita yung kung gaano siya kalaki. Yan, malapad po siya mga kadilag.
Oh!
Tiyak na matutuwa ang Mother Earth na yan.
Mm, saka yung mga nasa bahay.
<laughs> Oh.
Ito na po, meron na po kami bagong T V. Wow! Nakakatuwa. Thank you so much po. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa bayan at ako po ay may bibilhin na isa pong sorpresa. At yung pong sorpresang iyon ay galing po kay Mami M. So noon pa po ay pinadala na po ni Mami M yung pong pambili ng sorpresa na iyon. So mamaya ko na sasabihin kung ano po yun dahil nga surprise. At ngayon po yung best time para po bilhin iyon dahil yan okay na po dito sa sala namin. Tapos na po ang mga ginagawa dito. At gusto ko pong pasalamatan si Mami M. Thank you po. So yun po ay noon pa po niya pinadala. At yun po ay sabi niya ay ikip ko daw po muna habang inaayos pa at ginagawa pa po dito sa sala namin. At ngayon nga po yung best time para po bilhin iyon mga kadilag. Kaya maraming maraming salamat po Mami M. At tiyak marami po ang matutuwa lalo po dito sa bahay sa sorpresa pong iyon. Kaya naman ako po ay papunta na sa bayan at ako po ay sasamahan daw ni Kagwapo lang. <laughs> Ayan, narito na din po siya.
Yan.
Siya po ay walang pasok today.
So, uh, ako hindi pa nakakakutob ay ano mag <laughs> Pero magayan.
Ah, <laughs> malalaman natin mamaya. Bubulong ko na lang sa'yo. <laughs> Joke lang.
Oo, sige, sige mga kadilag.
Pero yun, yun yung sinabi ko na sa'yo.
Ah, oo, yun pala yun.
Kaya excited. Pati po si Kagwapo lang ay sobrang excited din.
Mm.
<laughs>
So, ano kadilag, tayo pupunta na doon. At ako yung na-excite na.
Mm, kami po'y papunta na sa bayan.
Bigyan mo naman ako ng kaunting clue.
Ah, <laughs> basta ilalagay niya.
<laughs> Dito. Wow, sakto.
Niya.
Sakto pala. <laughs>
<laughs> Nagulingan eh.
So, tayo mga kadilag.
Let's go!
Let's go!
At nandito na po kami sa bayan at by din na po kami sa Royal Star. <laughs> So, ang surprise na bibilhin natin ay fifty-five inches na T V.
Wow! Uh, nakakatuwa mga kadilag.
Uh, kami papasok na mga kadilag.
Let's go.
Afternoon po.
Ito po, ayun.
Ayun.
Tingin po kami ng T V.
So, ito yung kanilang mga stocks. Alin po yung fifty-five inches?
Yan mo.
Ah, ito. Laki pala eh.
Wow! Wow, malaki pala siya.
Ah.
Ito daw po ang fifty-five inches mga kadilag. Akala ko ina-expect ko ito ah. Ito ang ikalawa, pero ito pala ah.
Ah. Ano pong brand ang available po ninyo?
Malaki.
Available namin yun. Um, Sharp lang po yung available namin ngayon. Saka Evers. Tapos sa Evers, thirty-two inches lang yun.
Ah.
Available.
Ah, sharp, sharp lang daw po ang available nila.
Saka po Evers, kaso ay thirty-two inches lang yung sa.
Ang mas preferred din naman namin na brand ay Sharp.
Sharp. And maganda siya. Dito ka kadilag ah, para makita yung kung gaano siya kalaki.
Ah.
Yan, malapad po siya mga kadilag.
Oh. Kasi na
Yan. <laughs> Malaki, ano eh. Yan. So, ilang years po ang warranty, warranty po niya?
magkano ito? <clears throat> Hindi, tanong na lang natin kung magkano.
Warranty po na eh, um, two years po sa panel.
Two years.
No. Saka sa parts and service. Huwag lang po talaga yung mga human error.
Two years.
In case mabagsak o kaya mabasa ng customer, yung mga ganyan po mga.
Yan.
Magkano po ito? Ah, twenty-eight thousand.
Ito po, um, thirty-one nine nine eight hanggang twenty-eight seven nine eight sa cash.
Sa cash.
Oh.
Ayan na po ito.
Yan na may fifty inches.
Ah, fifty inches. Ito yung fifty-five.
Opo, yung kasunod po na yan. Yan po ay yung kalaki.
Ito ang fifty inches. Tapos ito yung fifty-five inches.
Opo.
Wow, ganda.
Pero magkano ito? Itong price na ito?
Answer.
twenty-eight seven nine eight.
Ah, yan na nga yun. Ano eh, twenty-eight seven nine nine mga kadilag.
Opo.
At ang budget naman ay thirty K.
thirty K.
Ah, kaya may sukli pa.
Abay, saktuhan eh. Hmm. May sukli pa mga kadilag. Tiyak na matutuwa ang
Ito lang po yung display o may stocks pa po kayo.
Check po natin. Check po natin.
Sige.
tiyak na matutuwa ang mama na ito sa iyong surprise.
So, ito na.
Ano eh, oo, ganda. Tapos ay maganda pa ang brand at Sharp.
Ah, oh, Sharp. Kumbaga, kilalang brand.
Talagang siya ay subok na subok.
Oh, tsaka subok ko.
Hmm. Yan.
Wow, magkaka-T V na.
<laughs>
Ah, ah, may
May stock pa naman po. Testing na po natin.
Ayan, may stock pa daw.
Sige, tatry na daw.
Sige po. Pero kayo po ay may delivery, kuya, in case na kami po ay bumili.
May delivery charge lang po siya in case na papadeliver po ninyo.
Ah, ay for, for example po, ikakabit din namin sa wall. Meron din po kayo na nagkakabit?
Kayo po ang
Physically po ay wala na po kami.
Ah.
Pero may kakilala po kami, kaya lang ay ibang bayad na po yun.
Ah, marere.
Hindi na po sagot talaga nung mismo delivery.
Ah,
Pero kaya pong ikabit po ngayon. Hindi niyo pong kakilala.
Pwede naman po kami magbigay ng, pwede naman po namin kayong tawagan ng ano. Ah, kailangan po gusto na rin makabit.
Oo, maikabit na po sana.
oo, makabit na design.
No.
Pagka ako naman ma'am, ay pwede naman po. Pagka ako na, kaya lang ay hingin po muna namin mamaya dito mismo. Mamaya na lang po natin pag pagkatapos din po namin.
Ay, sige.
Okay, sige, sige.
Itatry daw ito. So, ito na po mga kadilag yung bibilhin po natin na T V. Yan, ito po ay fifty-five inches.
Ayun.
Before.
Yan kay merong Channel seven.
Ito po baga kuya ay Smart T V.
<laughs>
Google T V na po yan.
Ah, Google T V.
Ah, Google T V.
Ano pong pinagkaiba ng Google T V sa Smart T V?
Ang Smart T V po ng Sharp, um, wala pa siyang mga Bluetooth, tsaka hindi ka pa pwedeng mag-download ng ibang apps. Kagandahan po na ito, pagka Google na, ay pwede ka na
Ah, pwede na.
Downloaded na.
mag-download, tsaka may Bluetooth na siya, tsaka may voice command na din.
Yeah, oh, ay, yun ang maganda, voice command. Ma, pero may pwede kang mag-video okay na ano.
Yun na nga po sir, yung sa mismong Bluetooth.
Ayun. So, <laughs>
Ah,
Pagka yung ano, hindi na po kayo maglalagay ng mga jack.
speaker.
Yung conforme po sa smart na maglalagay ka pa ng jack. Tapos ay pag sa kanila, wala siyang voice command, tsaka hindi ka na makakapag-download ng mga ibang apps na gusto mong application.
yun. So, atin ang itry.
Yun yung difference.
Parang nakaka-excite itong Google T V.
Nakaka-excite.
Saan po natin itatry?
Casing, yung
Ayan po at eh, itetest na po yung T V.
yun naman no, may kami rin po yung mag-order pagka pwede naman po na
Binubuksan na po nila. Sige po. Check na.
Mm-hmm.
Laki yan.
Malaki. <laughs> Ganda siya mga kadilag. Tiyak na matutuwa ang Mother Earth na yun.
Mm-hmm. Saka yung mga nasa bahay.
<laughs> Oh, ganda.
Magugulat. Lakihan.
Ayan na po mga kadilag. Ang Google T V. Yan na pala ang term na ginagamit na Google T V, hindi na Smart T V.
Ah. Bagay mas upgraded yung ano, Google T V compared dun sa uh,
Yung technology niya. Hmm. So kanila na pong uh, ina-unbox mga kadilag para i-check. Malapad po siya. Malaki. fifty-five inches.
Hello. Ang S R P po niya ay
thirty-one
Thirty-one nine nine eight.
thirty-one nine nine eight.
tapos yung promo.
Uh, twenty-eight seven ninety-eight.
So parang almost four, three thousand ang sale po nila
Three
So tayo po ay may i-fill out. Ito po yata ay para sa receipt.
sa receipt. Kasi dito po ay tinatry na yung binili po na T V ni Cadillac.
Taga saan na nga po kayo?
Sa general na car.
Ah, naka.
Mm. Yun. Ayan na, binuksan na mga kadilag.
Wow.
<laughs>
So, dito din tayo bumili last time ng washing.
Washing machine.
Si Kuya din ang nag-assist sa atin.
Mm.
Ito na ay cash.
Opo.
Google T V.
Deliver.
Okay.
Uh,
Additional lang. Doon po kayo sa
Google T V. So, bali sabi dito, kami, tayo na daw ang magse-set up pagdating natin sa
bahay.
Pwede naman ma'am pagpa-deliver po yung mismong
Oh, pagka-deliver po ninyo,
pagkagawa po.
magka hindi po kasi
doon na po sa set.
Ayun.
masiset up dito.
Ay, kailangan po ng internet.
Internet po ay wala kaming additional.
May additional na two fifty sa
Delivery.
Delivery.
delivery fee.
Okay.
Ah.
Hindi po kasi masiset up at walang internet na mainam.
Ah, wala ikaw connect.
Tsaka kailangan siya ng Google account para ma yung Google account din mismo na ninyo ma'am ang gagamitin natin.
Ha?
Mayroon po kayang magkakabit. Gawa nung wala pong magkakabit sa bahay ay.
Ah.
Yung naka-wall po.
Wala ba itong bracket?
Ah, pre, wala po itong kasamang program. Pag po, ano yung nakakabili po.
Bumili na lang S M Manila.
Saan po nakakabit?
S M Manila.
Ano pong tawag po?
Wall bracket po na T V, sabihin niyo lang po itong fifty-five inches.
fifty-five inches po.
fifty-five inches. Okay.
Kaya po natin mas
Sige, sa bagay, may susunod din naman sa bahay eh, yan eh, yung pagde-deliver.
Ah, yung pong mag-deliver niyo, yun po yung makakausap.
Makikikontak na din lang yung magkakabit. Excited na. Tsaka wala kaming lagayan pa ng T V, kaya sa wall lang talaga. So yan, tinatry na po.
Ayan ba? Ayan, nakapower pa na siya. Sa-set up na lang po natin dun sa mismong ano. Gawa ng sa internet po ay ito.
Pagdating po sa bahay.
Hindi natin ma kailangan po yung internet mismo.
Ayan. So, oh, at least okay naman po siya.
Tsaka yung warranty naman po niya ay
Mm. Tapos sa bahay na lang daw po nila Kadilag.
tsaka yung mismo naman po ano, kami din naman po yung mag-deliver.
I-set up.
Para safety din po yung
So, ang warranty po niya ay two years.
oh, sa paano. Huwag lang po talaga yung mga human error.
Oh, baka yung mga mga bato.
Dito ba, nabagsak o ay mabasa.
<laughs> Pero wag naman sana.
Tsaka itong remote na pakiingatan na lang po, hindi po siya
Yeah. <laughs>
Ay, sige.
kasama sa warranty.
Ah, okay. Ito ay ano ah, paano ang halimbawa ay may battery ito or wala?
Accessories lang po siya. May battery na ba itong kanila? May battery pa rin.
Yan, tinatanong natin yung mga details.
Charge lang pala ma'am.
Ah, wow.
Type C at saka solar C.
Ah.
<laughs>
So, type C po tapos solar.
<laughs> Hindi na kailangan ng battery pala ang remote. Ayan.
Kaya yung ano, pakingatan mo, yung iba po kasi pag nababagsak ay na.
Cha-charge na lang.
Pero kung in case naman ma'am, may na-order naman po dito na ganito din mismong remote.
Iba na talaga ngayon naman. Dito din po.
Kaya lang, ay medyo mas mahal po yun.
Ayan, okay.
Ah, okay. Dapat, dapat ay ingat.
Kaya mas maganda, dito din po kayo order para legit na yung kanya mismong ganun.
Thank you po.
Isasama natin ma'am sa box.
Ay, so ito na yung Wow! <laughs>
Mm-hmm. Malaki siya mga kadilag.
Hindi na lang po yung payment.
At ito po ay di-deliver na rin daw ngayon. Yan, nagbabayad na po si Kadilag.
Muna na.
Ay, sige po. Thank you po.
Nine.
Ayan, at nakabili na po si Kadilag at nakapagbayad na rin. Kaya lang ay, ayan, ready for delivery na.
Oh. Mamaya daw i-deliver dahil may i-deliver pa sila sa Dinahican. So, bali ang inabot nung pinagbayaran ay, wait ah. Bali ang inabot ay uh, twenty-nine thousand forty-eight pesos.
Magkano? twenty-nine thousand.
twenty-nine thousand forty-eight pesos.
Yan. So, kasama na diyan yung delivery charge din.
Tapos ay, ah, tapos ay tayo ngayon ay papunta sa S M Angela dahil tayo bibili ng bracket na ikakabit dahil ipapakabit natin yung T V sa wall.
Ano? Ayan.
Let's
Okay, let's go.
Andito na po kami sa S M Angela at dito po kami bibili ng bracket. Kami po ay nandito na sa loob ng S M Angela at tayo ay nagtitingin na nung pang bracket. So tayo nagpapa ano kay kuya kung alin ang mas maganda. <laughs> So yung isa ay heavy duty lugsan eh.
Ah.
Ah, parang yung isa naman ay worth of magkano?
Kailangan po ikakapit niyo sa ano.
four hundred.
Hmm.
Kailangan.
Ah, yan yung isa.
Mm.
Tapos nakaganon po yan. Pwede niyo pong i-rotate-rotate yung T V.
Ito po ay three hundred.
Opo, three hundred yun.
three hundred.
Itong isa ay nasa one thousand.
Ito
one three po.
Ah, one three.
yung heavy duty daw ay one three.
Hmm, heavy duty kasi ito naman.
Isang libo ang difference eh. Pero doon na tayo sa heavy duty.
Oh, doon na tayo sa heavy duty.
Ah, sabagay.
Limang klase kasi ito. Adjust.
Tsaka doble po yung laki na ito, ahan.
Ah.
Hmm.
Kompleto naman kaya kuya sa...
Kompleto ito na. Wala itong so, apat. Yung pinakang ano niya yan. Yung una, pagkabutas yun, tapos yun, sunod.
So, alin ang iyong pipiliin? Yung heavy duty na?
Yan na lang heavy duty.
Yan, para mas matibay at mas sigurado.
Para sigurado.
Sigurado.
<laughs>
Yan, yan na lang po yung heavy duty.
Wala po.
Thank you po.
Mabigat din po ay medyo mabigat pagka
Double check ko lang naman. Dito yung kanyang dito naman. Kahit mag hanggang fifty-five pa kayo pagka mag-ano kayo ng T V, yan, pwede lang.
fifty-five po ang yan.
Mm, twenty-six to fifty-five yung kanyang ano, limit.
Ah, yung capacity po han.
Kompleto naman. Sabi ko.
Kompleto naman po eh.
Yan, so okay na po yung brace wall, wall brace ng eh, bracket.
Oh, yung pang bracket. So parang nga siyang brace eh.
<laughs> Oo. Yan.
At ngayon na may timing dahil naririto na rin ay ako'y bibili na nung tali ni Lambi tsaka ni Miguel.
Akala ko dahil narito na rin, ay bibili ka na ng mic.
<laughs> Saka na.
<laughs> Yan, saka na, saka na.
Uh,
Yan, so ka, titingin na po ng tali.
excited ako sa Netflix.
Oo nga. Excited na mga kadilag.
Ay, doon ah. Sira na yung ano nila Miguel ay pag nalabas ay nalalagot.
Tingin po kami ng... Yan, dito.
Hmm, yung parang ano na. Mag ito ang kanilang <laughs>
<laughs>
accessory. Yung maliit lang pagka masyado na malaki.
Ah, para hindi masyadong mabigat. Yan.
Oh. Tag-isa yung dalawa.
Oh, baka gusto ni Miguel itong gold. <laughs> Para alam mo si Miguel ay may pagka-social-social.
<laughs> Naka-gold yarn. <laughs> Alam mo naman si Miguel, may pagka-maarte.
<laughs>
Saka si Lambi.
Yan. So, yun na po ang bibili ni Cadillac.
Sa dalawa. Siyempre, dapat ay dahil bagong T V, bago din dapat ang kanila.
<laughs> Accessories.
Oo. Ito na may pang, ano na, pang tuta na.
Oh, parang manipis na iyan.
Oo.
Mm.
Pang baby na na. Ay, pagka sila'y nagala, ay kuwa, nalalagot.
Mm.
Ay, sira-sira na, kaya binilhan ko na din. Let's go.
Let's go.
Ayan, at babayaran ko na po. Narito na po kami sa counter.
Ito po, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Na-tape na din po ni Kuya yung bracket ng T V. Baka nga manlaglag eh. <laughs> Kasama na po ito, ate. Ayan, at kami po ay pabalik na sa bahay. Bigat nga pala itong ano.
Mabigat. Maganda pati iyan.
Mabigat po itong kanilang brace, bracket.
Iyan talaga dapat. At syempre, sa da- dadating ang ilang taon, dapat ay matibay yung pagkakao.
Oo.
Parang investment mo na rin iyan. Tiyak na matutuwa, mama. Ano?
Thank you po, Mami M.
Salamat po, Mami M.
So yan, at nandito na po kami sa bahay. At wala pa po yung, ano ah, i-deliver.
Ito na lang ang kayo mga kanila.
<laughs> Yes.
Excited na.
At ito na po yung bracket. Tsaka yung ah, tali nila Miguel.
Yan, dito mabigat yan.
Mm.
Much, much, much later.
Naririto na po sila kuya. Pasok po. At pwede na po yung T V.
Yeah.
Nandiyan po kuya sa may gilid.
Tama ba?
<laughs> At yan, pwede po si Mama. Surprise! <laughs> May bagong T V. Wow! fifty-five inches po.
Ha?
Nariyan kuya yung magkakabit na.
sixty-five. Wala na. Oh, wala na.
Ayan. Diyan po kuya ilalagay ah, sa may...
Ano po?
Ah,
Bali siya po yung kakabit sa ano.
ah si kuya pala. <laughs>
Ah. Bumili na rin ng brace.
Wow. Oh. Oh, tuwang-tuwa.
Wow.
<laughs>
Thank you so much po.
Thank you po. Kakabit na po nila kuya.
Dapat na
Mm. Pwede po yung ano ah, bracket.
yung brace bracket. Na.
Tuloy lang siya.
Ayan, at i-set up na po nila kuya. Hindi mawala ang ngiti ni mama. <laughs> Yeah. <laughs> Tuwang-tuwa. Na-surprise ka naman, mama. <laughs> Ayan, yung T V I from Mami M. Thank you po, Mami M. <laughs> Ayan, at sinusukat na po nila kuya. Yun. Try na po ulit.
At i-connect na rin po yung T V sa Wi-Fi. Na-connect na po ni Cadillac.
Connected na po yung wifi.
Excited na manood ng Cocomelon.
<laughs>
T V na T V, para sa sila.
Oh, si Talambo.
Teacher, teacher.
Ete, Johan eh.
Hmm, yan, yan na.
Ayan, at sineset up na.
Yeah, okay na.
Pwede na din po si Bibi.
Yeah. Ano masasabi mo?
<laughs> Ano masasabi mo sa T V?
<laughs>
<laughs> Paus yarn. <laughs> Ayan. Google App. Ah, galing. Installing Google App for Android T V.
Yeah.
Wow. Ah, account ko pala <laughs> nakalagay. YouTube. Wow. Hello, gusto na mo. Ay, nakatandalaw. <laughs> Yeah. Ayan, na tinatry na po. <laughs> Hindi na manonood, hindi na sa cellphone.
Sigurado ako, hindi pa dito matatapos yung kalbaryo natin.
Tapos na po nilang ikabit yung bracket. Ngayon naman po ay ilalagay na yung T V. Maganda nga pala yung nabili natang bracket at yung malakihan eh.
Oo. Pag yung maliit eh, napakaliit lang.
O, yung kalahati lang. O, parang kalahati.
Ay, hindi siya kaya. Pwede siya pag maliit lang yung T V. Ay pag yung malaki, hindi.
Oo. Ayan, lagay na po. Sa wall.
Wow.
Wow.
Pero siya pwedeng i-flat.
Ah, okay.
Hindi pa naka-flat yan yata.
Ipaplat. Oh, di pa naman tapos, Lugs.
Hindi pa nga.
<laughs> Ah, adjustable pala siya.
Pwede mo siya. Oh, adjustable siya.
Pwede po mas lumapit, saka po i-
Ah, okay. Naro-rotatean eh. Pero maganda steady na lang.
Ah.
Ano po? Nakakatong o
Pwede po naka-flat na lang siya.
Flat na lang po.
Oh.
Hmm, flat na lang muna.
Maganda nga palang pwesto diyan, han, sa may ilalim ng hagdanan.
Oh, di.
Mm. Wow. Ay, na po yung pinakang flat nihan eh.
So, kami po ay naka-order ni Cadillac at waiting na po. Yan. At kaya din po kami naglabas.
Yan, at naikabit na po at paalis na po sila kuya. Thank you po.
Ay, ito. Ito yung sa ano.
Oo.
Ito muna.
Thank you po.
Thank you, Kuya.
Ah, Leila June T V po. Leila June T V.
Laila John T V.
Sa YouTube.
Oh, salamat.
Salamat po. O, yun.
Ayun, maganda.
Naikabit na.
So next step ay atin na mag isa-set up na ito. Excited na nga eh.
Oo nga. At parang hindi siya maganda dito ah, yung malawak na upuan.
Oo. Ang kagandahan naman ang maganda na ito, ito pwede mong i-ano, yung adjustable siya.
<laughs> Oo. Kaila ay okay na yan at para nakafix.
Kaya, mm, oo, maganda siya mga kadilag.
Maganda ay nakasteady lahat pag ginalaw-galaw ay.
Yeah, ganda ng panood ni pa
Ganda.
Ah, ganda.
Bawal ibag, bawal ibagsak ang remote at mahal.
Ito po yung manual.
Na-install na po nila kuya. At uh, bali, yun. Bali, ang binili natin ay yung bracket. Tapos ay meron ding fee doon sa pagpapakabit.
Hmm.
<laughs> At inabot yun ng one K yung sa kabit. Tapos ay yung bracket ay one thousand four hundred.
Yeah.
At yan, naka-play na po yung vlog.
So, muli po, <laughs> naka-play na.
Oh, nakay nakakatuwa panoodin.
Mas maganda si ano, pag yung sa ano, maganda.
Kaya nga, aray ko.
Ano, sorry, <laughs> excited na.
<laughs>
Sorry.
Wow! Pinapanood nila yung sarili niya.
Maganda. Oh.
<laughs> So, meron pa yung cover na plastic.
Ate lang muna kung... Oo, ay pwedeng hindi na muna tanggalin kasi may manigo.
Siguro yung kahit di naman na natin tanggalin. Yeah, ganyan nga pagbago. <laughs>
Oo. Ay, itong remote ay lagyan mo din ng plastic labo para <laughs> ganun mga pagbago, yun, pagbago.
Para may protection han eh. Oo.
Yeah, so thank you so much kay Mami M. At talagang tayo ay mahal na mahal ni Mami M. At ako'y natutuwa sa sobrang saya ko nung makita ko ang reaksyon ng mama ni na Bibi ay priceless.
Oo. At by di po si Mama ah. Wow, maganda na mamang iyong panuodan. <laughs> Thank you po.
Thank you po, Mami M.
Yan po yung sa pamamagitan ni Mami M.
Salamat.
Si Mama po ay tuwang-tuwa. Halatang halatang si sayang-saya. <laughs> At kanina hindi na nagora. At may nabili.
<laughs>
Ito na po, meron na po kami bagong T V. Wow! Nakakatuwa. Thank you so much po.
Salamat.
Thank you po, Mami M, sa napakaagang pamasko.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po. Maganda na po ang aming panoodan.
Malaki na. Anunan.
Yay! <laughs> Ayan, at si Mama po ay pumasok muna sa tindahan dahil medyo madami pong nabili sa mga oras na ito. At ngayon po ay kami ni Lugs ay mag aayos po na itong upuan. Tutulungan daw po ako ni Lugs.
Ayan po, at tapos na po kaming mag-arrange ni Lugs ng upuan. Bali, inilipat lang po namin ang pwesto. At dito po namin nilagay lahat po ng upuan para nakaharap po dito sa T V. Sa panonood.
Yan, ganda.
<laughs> Para kumbaga ay, kung dito ah, ay masyado namang kikiling ka pa han eh.
Ah.
Ay kapag ganito ay maganda't nakasandal.
Ganda.
Tapos ay bayan po yung lamesa ah. Kasi yung iba po ay by di. Siguro sa mga susunod na din na panahon, kumbaga iiba-ibahin yung arrangement. <laughs> Sa ngayon ay ganito po muna para mapil po namin ang panonood. Yeah, kaninong vlog yan, Lugs?
<laughs> Kay Ate Nels T V. Pinapanood, pinapanood ko nung kasal niya ng nanay at tatay.
Wow! <laughs> Oo nga.
Yan, yung sa prenup nila.
Kami po yung nakaupo na din dito sa upuan. Hindi, ang upo dito.
Mm.
<laughs> Pasok! Oh, pala si Pan.
<laughs>
<laughs> It's excited ding makinood.
Mm.
Nakakatawa naman dito nga naman ang magandang pwesto. Hindi nakaka-relax.
Oo. Mm.
Yeah.
Saktong-sakto siya mga kadilag.
So siguro bukas ay invite natin ang Team Bagets dahil parang magandang magkaroon ng cinema.
Mm. Ah, film, film showing.
Iyo! Film showing <laughs> dito sa bahay.
<laughs> Tama, bukas ating i-invite sila mga kadilag.
Ayan. Oh, sakto walang pasok ay muli, maraming maraming salamat po kay Mami M para po sa aming bagong T V. Kami po ay talagang sobrang saya. Ayan, salamat po Mami M.
Mm.
God bless you more and more po. At hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo.
And please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Thank you po ulit, Mami M.
Bye-bye! Thank you po! Ayan, at pasilip po muna. May nanonood na dito ng kay Vilma Santos. <laughs> Throwback naman. <laughs> Tatlo.
Okay.
Tsaka kay F P J. Yeah. <laughs> Habang uh, hindi pa po kami kumakain ng hapunan. Yeah.
Ay, yan na yung siya magaling sumayaw.
Yeah. <laughs> Alam na alam ni Mama.